May tao. Uy, ano yun? May dugo. Miss Lilith, ikaw nga. Bakit ka nandito? Ala, parang nakunan yata ito ah. Mga idol, buntis itong babae na ito. Ano lang? Ah. Miss Lilith, ikaw lang ba mag-isa dito? Ala, sa. Mm. Miss, Miss, uy, gising. Uy, bakit ka nag-iisa dito? Ha? Ano nangyari? Uy, huwag natin tutukan. Tama na. Oh, baka mabulunan ka dyan. Akin na. Ayun mga idol. Buti na lang may dala akong tubig. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato, Ghost Hunters. Welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So for today's video mga idol ay mag-update ulit tayo, no? Palagi na tayo nag-update po kasi maraming nagre-request. So ngayon, uh, balikan natin ulit yung nag-viral na kubo kung saan nakita natin yung babaeng maganda at may kasamang lalaki, bagong lalaki. So ngayong hapon na to, samahan niyo po ako mag-update. So sa lahat ng mga viewers natin na hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at syempre, huwag kalimutan i-click niyo ang bell button mga idol para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. So samahan niyo po ako ngayon at sana meron tayong makita at matulungan yung babaeng maganda kung saan buntis. Marami kasi nagko-comment mga idol na hindi ko daw natulungan. Palagi ko daw sinasabi na tulungan pero hindi ko daw na natulungan yung babae. So ngayong hapon na to, sana makita natin at matulungan po natin mga idol ha. So samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng video na to. Panoorin niyo mga idol. Tara, let's go. So ayan mga idol, no. Malapit na tayo sa kubo. So ayan, sa lahat po ng mga viewers po natin, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Uh, may bawal akong tubig dito mga idol. Ito kasi napakainit kanina. At para may lakas tayo kasi kapag walang tubig, grabe, manghihina tayo mga idol. Kaya may baon akong tubig. So malapit tayo sa kubo mga idol, no. So sa lahat ng mga viewers natin, panoorin nyo to. At hindi ko alam kung anong mangyayari. Update tayo, no. So, so ayan mga idol. Ah, nandun na yung kubo sa unahan. Puntahan natin.
Hindi na ako nag-video kanina mga idol kasi sobrang haba na. Nandiyan na yung kubo mga idol. So ngayon mag-update tayo. Baka may mga aswang dyan. At baka makita natin yung lalaki at yung babae. At sana matulungan na din natin, no? Kasi marami na mga viewers na nagsasabing hindi pa natin uh, natulungan yung babaeng buntis at matagal ko na daw binablog. So wag, wag naman kayo magmamadali, ma'am sir. Hindi naman to basta-basta. Dandahanin lang po natin. Hindi ko kaya ako lang mag-isa. Ayan mga idol, oh. Kita nyo? Yun na yung kubo na sinasabi ko na binabalik-balikan natin ngayon. Update tayo. At ngayon, titingnan natin dito. So ayan mga idol, oh. Ah. So ang dami na nangyari dito mga idol, no? Diyan. Ang dami na nangyari dito sa kubo na to. Kaya sobrang nag-viral. At dito ko na ano nakita yung babaeng maganda. Buntis pa naman ngayon. So ayun mga idol, no? So nandito na tayo sa kubo. At kung wala tayong makita, magpapahinga tayo dito. At hanggang gabi tayo dito mga idol, no? Hanggang gabi. Susubukan lang natin mga idol kasi maraming nag-request na balikan daw natin dito. Kaya panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. At dyan po sa taas ay may kalsada dyan na dinadaanan din ng mga tao. Pero hindi nila napansin dito na may bahay pala dito sa baba, no? Yan mga idol. Oh, may paparating. May paparating nga. Eh. Oh, parang doon sa taas, oh. Oh, yan mga idol. Para malaman nyo ba? Oh, ayun oh. Ayan oh. May paparating, di ba? May motor. Oh. Yan. Sabi ko na, di ba? May paparating na dito. Oh. Pero hindi nila alam mga idol. Lo. Ayun. Parang tatakot yata. Napakabilis naman na patakbo. So, ayan oh. So, ayan mga idol. Lah. May, may tao pala dito. Sino to?
Hala. Parang si Miss Lilith to ah. May tao. Uy, ano yun? May dugo. Miss Lilith. Ikaw nga. Bakit ka nandito? Hala. Parang nakunan yata ito ah. Mga idol, buntis itong babae na ito. Ano lang? Ah. Miss Lilith. Ikaw lang ba mag-isa dito? Hala. Ang langsa. <clears throat> Miss. Miss. Huy. Gising. Huy. Bakit ka nag-iisa dito? Ha? Ano nangyari? Uy. Ha? Bakit ka nag-iisa dito? Uy, yung dugo. Hala. Yung dugo, oh, mga idol, oh. Ano yan? Oh, ano yan? Ano nangyari sa inyo? Ha? Ano nangyari? Ano nangyari? Hala. Mm. Dugo. Amoy yan eh. Maamoy. Ah. Hmm? Hala mga idol. Hala. Ha? Ano hinihingi mo? Ha? Gusto mo to? O sige, tara oh. Uminom ka. Sige. Mga idol, oh, nauuhaw siya. Kawawa ka naman. Ang kawawa ka naman. Miss Lilith, wow, nauhaw siya. So yun mga idol, oh. Ang dugo. Eh, huwag nating tutukan. Tama na. Oh, baka mabulunan ka dyan. Akin na. So ayun mga idol. Ah, buti na lang may dala akong tubig. So ayan. Hindi ko inasahan mga idol na makikita ko talaga dito itong babae na to. Oh, hinahanap-hanap ko to. Pero dito ko lang pala makikita. At nauuhaw pa siya. Humingi siya ng tubig. Buti na lang talaga. Kasi napakainit talaga ngayon mga idol, no? Napakainit talaga. Kaya, so, kaya nagdala ako ng tubig kasi nakakaano ng laway ni. Kawawa, may dugo. Anong nangyari? Masakit ba yung ano mo, tiyan mo? Ha? Sandali nga. Parang ano eh. Naka, nakakaano ka naman, nakakaawa ka naman. So ayun mga idol, oh. Si Miss Lilith. Yung dugo, eh. Huwag na natin i-focus yung dugo mga idol. Baka ma maano tayo dun sa pis, uh, sa YouTube. Baka ma-restrict, no? At least nakita natin itong babae. Malapit na kasi magabi. Yan, oh.
Kawawa naman si Miss Lilith. Anong nangyari? Nakunan ka ba? Ha? Miss Lilith, ma- masakit ba ang tiyan mo? Masakit? Alo, patay. Paano na yan? Baka nakunan ka. May dugo, oh. Hindi mo yan na, hindi mo namalayan yan. May dugo. Eh, eh, malangsa. So, ayan mga idol. Paano na yan? Malapit na mag, ano, magabi. At siguro, babantayan ko muna dito si Miss, ano? Babantay, eh, si, wait, eh, kaya mo bang tumayo? Kaya mo bang tumayo? Ha? Ha? Hindi? Hindi mo kaya? Hindi mo kaya? Ano to mga ano dito? La, ito ba yung tsinelas mo? Ano ba yan, Miss Lilith? Wala ka namang magandang tsinelas eh. Ayan mga idol, oh. Yan, si Miss Lilith mga idol, may dugo. Tapos hindi daw siya makatayo. Hindi daw siya makatayo ng maayos. So wala tayong magagawa ngayon mga idol, no? Medyo mag magpapahinga na din tayo kasi napapagod ako sa kakalakad papunta dito kasi mainit kanina. Magpapahinga muna tayo saglit. Pero at least nakita natin dito yung babae na duguan. Parang na, kasi buntis ito mga idol, baka nakunan. Kasi pa ano siya eh, para uh, ano ba, kahit mainit, baka na ano na siya. Na ano na, nalaglag yung pagbubuntis niya. Hindi ko alam, pero ito oh, ayan oh, yan yung ebidensya. Mga dugo, kahit sa kanyang uh, ano mga idol, may dugo rin. Kawawa naman din itong babae na ito. No. Ayan mga viewers natin na, na nanonood ngayon. Uh, marami na akong naitulong sa kanya. Uhaw na uhaw siya ngayon. Siguro gutom na gutom ito. Buntis pa naman, pero may dugo. Baka nakunan itong babae na ito. So ayan mga idol, nabigla ako sa uh, sa pagpunta ko dito. Akala wala, akala ko wala akong makikita dito ba. Pero nandito pala yung babae. Na, maswerte tayo kasi nandito siya. Kaso nga lang, hindi pa siya makalakad daw. Masakit ba yung paa mo? Yung tiyan mo, masa oo. Masakit daw yung tiyan niya mga idol. Masakit yung tiyan mo, Miss Lilith? Mm. Masakit daw yung tiyan niya mga idol. So paano? Paano na yan? Hindi tayo maka, maka magpapahinga muna tayo saglit ha. Tutulungan kita, huwag kang mag-alala. Hindi kita pababayaan dito at makalis tayo dito, pero magpapahinga din ako para may lakas ako. Uminom ka lang ng tubig. Oh. <clears throat> Uminom ka pa ng tubig, oh. Ali, uminom ka pa. Damihan mo ng tubig ha. Damihan mo ng... Sige, damihan mo.
Oh. Inom ka pa ng marami. Sige. Hmm, sige, inom. Ubusin mo na yan. Hmm, ayan. Oh, akin na. Hmm. Akin na ito. Mm, ayan. So, ayan mga idol, no. Ah, ang tanging na ano natin ngayon is na napainom natin siya ng tubig. Mat, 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 patutulungan na natin siya ngayon. Pero magpapahinga muna ako dito mga idol. Ah, baka dumating yung bago niyang kinakasamang lalaki. Malakas yata yun at medyo mataba. Delikado tayo dito. At ang tanong, bakit po siya uh, ano, may dugo dito at saka sa kanyang ano, baka nalaglag. So ayan mga idol, wala tayong magagawa, no. So dyan ka lang Miss Lilit ha, huwag kang alis dyan. So manmanan muna natin dito sa labas kasi alam ko may mga aswang dito eh. Baka bigla namang sumulpot dito at mapapahamak tayo kasi nandito pala yung babaeng hinahanap natin. Uy, ano yun? Teka lang. Sabi ko na nga ba may nagmanman dito. Parang may kutob akong hindi siya nag-iisa mga idol. Parang may kasama siya at naghihintay lang. Malapit na kasi magabi, magabi. So ayan no, sa lahat ng mga viewers natin, lahat nag-aabang, huwag yung sabihin ng mga idol na pabalik-balik yung content natin. Nag-update po tayo kasi sinusundan ko ang babae at gusto kong makatulong sa kanya. Kaya nagbablog tayo mga idol kahit saan tayo aabot. No, huwag kayong mainip na agad-agad natin matu. Oo nga, matutulungan natin pero may mga hadlang kasi kasi hindi siya nag-iisa at may gusto din siyang gawin. Hindi natin mapipigilan yan, no? So ang, ang gawin natin, maghintay tayo para matulungan natin siya. At siyempre kailangan din natin magpahinga. So ngayon mga idol, ang gagawin ko, sasamahan ko muna si Miss Lilit dito sa kubo kasi hindi siya ma makalakad, medyo nanginginig siya at na may dugo dito sa kanyang ano, sa sa puwitan, may dugo at sa yung sahig may dugo din, baka nakunan, no? So may may kinakasama kasi siyang lalaki na bagong lalaki. Yun ang kinatatakutan ko, baka dumating dito mapapahamak ako. Baka ako pa yung dahilan, no? So babantayan ko muna siya hanggang sa makaano ako ng lakas kasi napapagod ako sa kakalakad papunta dito, mahaba, dalawang oras. So balikan ko muna dito si Miss Lilit.
Dito. Okay ka na ba, Miss Lilit? Okay ka na? Ayan mga idol, naubos na yung tubig na dala ko. Ayan yung dugo, oh. Nasa kanyang ano, sa sahig. Hmm. Ay nako. Wala tayong magagawa kundi maghintay ng magpapahinga muna tayo at sasamahan ko siya dito mga idol. Ayan, sa lahat ng mga viewers natin na excited na na matulungan natin itong babae at matulungan natin, huwag kayong mag-alala, relax lang po kayo mga idol ha, at darating din tayo dyan. So, so, so sa ngayon, i-cut ko muna itong video na to. Magpapahinga muna ako at abangan ang next upload natin. Huwag kayong mag-alala, nandito lang ako sa kubo kasama kong babae na to at magpapahinga din ako para ah, para pag okay na siya mga idol, aalis na kami dito kasi nanginginig pa siya, masakit daw, hindi siya makatayo. Yun lang po, update tayo sa susunod. Huwag kayong mawawala ha, mag-subscribe na kayo. Pahinga muna ako dito. Tara miss, papahinga muna tayo ha.